A day in my life as a mom of three and a stay-at-home mom. Good day, everyone! For today's breakfast, nagluto ako ng sinabawang karne ng baboy. Alam niyo mga mami, na-miss ko talagang magluto ng sinabawan. Sayang nga at hindi matitikman ni Daddy B yung luto ko ngayon. Maaga kasi siyang pumunta sa kanyang trabaho, kaya naman kami na lang ng mga bata ang kakain nito. First, naghiwa ako ng mga sangkap na gagamitin ko. Pero habang naghihiwa ako dyan mga mami, ay nagpakulo na ako ng tubig. Once kasi nakumulo na siya, ay lalagay ko na yung karneng baboy. Pag nagluluto naman ako ng sabaw mga mami, mas bet ko talagang gamitin itong repolyo kaysa sa pechay. Plus, nilalagyan ko talaga ito ng gabi. Natagalan nga ako sa pagluto mga mami. Abay, naghihingi na ng gatas itong bata. Nang malapit na nga maluto, eto tinikman ko na kung okay na ba yung lasa. Nauna na nga akong kumain mga mami dahil busog pa yung mga bata. Kagigising lang din kasi ni Andrea at saka si Bryce naman ay bagong dede pa. Pagkatapos kong kumain, nag-prepare naman ako ng pancake dahil babaunin nito ni Andrea. After class kasi mga mami ay nagugutom talaga yan siya at bumibili talaga siya ng french fries. Kaya naisipan ko na pababaunin ko na lang siya ng pancake. During recess time kasi mga mami, biscuit naman at saka Dutch Mill yung iniinom niya. Kaya after the class mga mami, ay nako, gutom na gutom na yan. At syempre habang nagbabiyahe pa uwi ng bahay, ay meron siyang kakainin. Kadalasan talaga mga mami ay sobrang traffic talaga dito sa amin, lalo na pag uwian ng mga estudyante tuwing hapon. Bali, naubusan pala kami ng gasul. Kaya nagamit ko talaga itong infrared na lutuan namin.
Sa namin.
Orange app ko lang din ito nabili mga mami. Kung bet mo, ilalagay ko ang link sa comment section. Eto, pinakain ko na si Andrea. After nito ay paliliguan ko na din. Half day lang pala yung pasok nila Andrea mga mami.
At
Magsa-start yung klase nila ng 11:50 a.m.
M
Nalidalian ko na nga ang pagkilos nito mga mami.
dahil
Ayaw na ayaw ko talagang malate si Andrea.
pero
Pero kita nyo naman talaga mga mami na sobrang kulit-kulit talaga ni Bryce. Abay, gusto pa talaga niyang agawin yung inuupuan ni Andrea. Pero habang inaayos ko yung buhok ni Andrea mga mami, sinusubuan ko din si Bryce.
ay
Syempre, bago umalis yung ating estudyante, kailangan talaga i-make sure kung andyan talaga yung kanyang baon.
Hello mga mami!
Gusto ko lang i-share sa inyo ang hair wax stick na nabili ko sa Shopee.
Gamit na gamit talaga ito pag meron tayong anak na babae. Minsan naiinis tayo kung may tumatayong buhok, lalo na pag iniipitan natin ito. Good news talaga mga mami dahil nakakatulong talaga ito mag-moisturize ng ating hair.
It keeps broken hair neat.
Hindi din siya masakit sa ilong. Amoy refreshing. Nabili ko pala ito sa halagang 73 pesos. At kung bet mo, ilalagay ko ang link sa comment section kung saan mabibili. Yun lang. Ayun, nakaalis na nga si Andrea at nakita naman ni Bryce itong pancake. Balak ko palang maglaba mamaya, kaya ito mag-change muna ako ng bedsheet dito sa kwarto namin. Bali, itong nakuha kong bedsheet mga mami ay no lukot bedsheet. Nako, sobrang favorite ko talaga yung no lukot bedsheet mga mami. Pero itong pinalit ko naman mga mami ay okay naman siya dahil fit na fit siya dito sa kama namin. This time talaga mga mami ay naka-feel talaga ako ng pagod. After ko naman tinimplahan si Bryce mga mami, eto, humiga muna ako dito sa kama para mag-relax. Alam niyo ba mga mami ay balak ko talagang mag-stop mag-film ng aking mini vlog. Sa part ko kasi mga mami ay sobrang hassle niya talaga. Sa totoo lang, sobrang hirap po talaga pagsabayin yung pag-film at pag-aalaga ng bata. Very time consuming talaga. Balak ko reels na lang yung i-upload ko everyday. Pero sayang naman kasi yung mga nasimulan ko na. Isa talaga sa rason ko kaya ako nagmi-mini vlog mga mami ay gusto ko talagang mag-collect ng mga memories. Abay, napahaba-haba na nga itong kwentuhan natin. Eto, may nakatulog na nga na bata. Well, gagawin na lang ako ng part 2. Salamat!